Ang Halo-Halo Talks ay para sa entertainment at impormasyon lamang. Ang mga opinyon dito ay sa amin at hindi kumakatawan sa anumang organisasyon. Makinig ng may bukas na isipan at sariling pag-unawa. Salamat.
Hi guys, kung naririnig mo ito, maswerte ka. Ito kasi ang pinakaunang episode ng podcast namin, ang Halo Halo Talks. By the way, I'm your host, Aves. And kasama ko today ay si Nami.
Salamat sa intro ha, Aves. Unang sabak medyo kabado pa eh. Pero first episode, kailangan spicy agad ang topic. Wala nang paligoy-ligoy pa, pag-usapan na natin. Sa mundo ng showbiz, may mga kwentong hindi dapat makalimutan. At ngayong araw na ito, tatalakayin natin ang isang kasong nagbago sa pananaw ng lipunan tungkol sa exploitation at pang-aabuso sa entertainment industry.
Nakakalungkot isipin na hanggang ngayon, ang kwento ni Pepsi Paloma ay patuloy na nagsisilbing babala sa ating lipunan. Alam mo, ang statistics ng exploitation sa entertainment industry ay nakakabahala. Sa nakalipas na dekada, mahigit 200 na kaso ng pang-aabuso ang naitala, pero kalahati lang ang nakarating sa korte.
At sa tingin mo ba may kaugnayan ito sa nangyari kay Pepsi? Kasi kung titingnan natin, ang kanyang kaso ay naging template ng maraming katulad na pangyayari.
Well, sa edad na 14, si Pepsi ay naging bahagi ng industriyang ito. Isipin mo, sa panahong dapat nasa eskwelahan pa siya, napilitan siyang pumasok sa mundo ng mga matatanda. At ang mas nakakagulat ayon sa mga dokumentong nakuha ng mga mananaliksik, mahigit 30% ng mga batang artista noong 1980s ay nasa edad 15 pababa.
Tama ka dyan. At alam mo bang noong panahon ni Pepsi, walang malinaw na batas para protektahan ang mga menor de edad sa industriya? Hindi katulad ngayon na may Republic Act 9231 na nagbabawal sa exploitation ng mga bata sa media.
So kung tutuusin, ang kanyang kamatayan ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng mas matinding pagbabago sa sistema.
Exactly. Matapos ang kanyang pagpanaw, mahigit 15 organisasyon ang nabuo para protektahan ang mga kabataang artista. Pero kahit ganoon, hanggang ngayon may mga butas pa rin sa sistema. Nakakalungkot isipin na kinailangan pa ng ganitong trahedya para magising ang industriya.
At alam mo bang base sa recent studies, 70% ng mga batang artista ngayon ay nakakaranas pa rin ng iba't ibang uri ng exploitation?
Hindi man sexual abuse pero may psychological at emotional abuse.
Oh, that's exactly why kailangan nating patuloy na pag-usapan ang mga ganitong issue.
You know what's interesting? Noong 2018, isang documentary ang ginawa tungkol kay Pepsi at doon nalaman na may mga taong handang magsalita noon pa man. Pero natakot dahil sa impluwensya ng mga involved.
Well, hindi ba't iyan din ang nangyayari hanggang ngayon? Ang takot na magsalita dahil sa power dynamics sa industriya?
Tama ka. At base sa mga pag-aaral, 8 sa 10 na biktima ng abuse sa entertainment industry ay hindi nakakapagsalita dahil sa takot na masira ang kanilang career.
Ang sistema mismo ang pumipigil sa kanila na humingi ng tulong. Pero may pag-asa. Sa nakalipas na 5 taon, mahigit 20 advocacy groups na ang aktibong nagsusulong ng mga reforma sa industriya. At alam mo bang may hotline na ngayon specifically para sa mga artista na nangangailangan ng tulong?
At least may progress kahit maliit, mahirap yung walang progress eh. Pero marami pa ring dapat gawin. Dapat maraming magbigay pansin dito.
Sa katunayan, kamakailan lang, may bagong batas na isinusulong para mas paigtingin pa ang proteksyon sa mga artista, lalo na sa mga menor de edad. Sana nga ay magkaroon ng mas konkretong pagbabago para hindi na maulit ang kwento ni Pepsi.
Maiba naman tayo, Nami. Alam mo bang may lalabas na movie na ang pamagat ay The Rapists of Pepsi Paloma? Direktor nito ay si Darryl Yap at napanood ko ang teaser trailer. Grabe.
Naku, Aves, naku, naku, napanood ko. Grabe nga. Conflicted talaga ako. May part sa akin na gusto ko itong mapanood at may part na ayaw. Ano ang masasabi mo about the movie? Talakayin natin?
Total napag-uusapan na natin si Pepsi, might as well continue, di ba?
Tama, tama. Well, simulan ko na sige. Alam naman nating hindi na bago si Darryl Yap sa paggawa ng mga pelikulang may matinding tema, kaya't marami ang nag-aabang kung paano niya itatampok ang kwento ni Pepsi. Ayon sa mga reports, patuloy ang push ni Darryl Yap sa paggawa ng pelikulang ito, kahit na may mga reaksyon mula sa publiko ukol sa sensitibong tema ng buhay ni Pepsi. Ang pelikula ay inaasahang magbibigay linaw sa mga mahahalagang aspeto ng buhay ni Pepsi, pati na rin ang mga kontrobersyal na bahagi ng kanyang karera.
Sa kabila ng mga reaksyon, marami ang nagsasabing mahalaga ang pelikulang ito upang mapag-usapan ang mga isyung tungkol sa karapatan ng kababaihan at ang epekto ng mga hindi kanais-nais na karanasan sa kanilang buhay.
Si Pepsi Paloma, sa kabila ng lahat ng nangyari sa kanya, ay isang simbolo ng lakas at tapang. Kaya't magiging interesting kung paano ipapakita ng pelikula ang kabuuan ng buhay ni Pepsi, pati na rin ang mga lessons na pwedeng matutunan mula sa kanyang kwento. Hindi lang ito tungkol sa pelikula, kundi isang pagkakataon din na magbigay liwanag sa mga mahahalagang issue.
Well, tignan natin, Aves. Kasi itong si Darryl Yap, sa kabila ng mga reaksyon at kontrobersya, ay nagpapatuloy sa kanyang proyekto. Sabi nga niya na lalabas talaga ang movie sa Pebrero kahit kinasuhan siya ni Bossing Vic Sotto.
Oo nga, Nami. Well, ayon kay Darryl Yap, ang layunin niya ay hindi lang magbigay aliw, kundi magbigay pansin sa mga isyong ito at magsilbing isang gabay para sa mga kababaihan, lalo na sa mga nakaranas ng parehong pagsubok. Makikita sa pelikula ang paghihirap at lakas ni Pepsi sa kabila ng lahat ng mga kalupitang hinarap niya.
At hindi rin pwedeng kalimutan na may mga kontrobersya tungkol sa paggawa ng pelikula. May mga tao kasi na nagsasabi na hindi pa panahon o hindi pa angkop na pag-usapan ang kwento ni Pepsi Paloma, lalo na't may mga sensitibong tema ng pang-aabuso. Pero para kay Darryl Yap, ito raw ay isang pagkakataon para ipakita ang katotohanan at ang kahalagahan ng pagkakaroon ng boses ang mga kababaihan.
Well, habang inaabangan natin ang eksaktong petsa ng release sa Pebrero, sana'y maging makatarungan at tapat ang paraan ng pelikula sa pagpapakita ng kwento ni Pepsi. Sana rin ito ay magsilbing paalala na patuloy nating isulong ang karapatan at proteksyon ng mga kababaihan sa lahat ng sektor, lalo na sa industriya ng showbiz.
At syempre, Aves, hindi lang ito tungkol kay Pepsi. Ang pelikulang ito ay isang oportunidad din na magbukas ng mga mata ng mga tao sa mga mahahalagang issue na hanggang ngayon ay madalas ay hindi napapansin. Kaya't sana magbigay tayo ng sapat na pansin at respeto sa kwento ng mga biktima at sa kanilang mga pagsubok. At saka na lang tayo mag-deep dive pa dyan about sa mga karakter sa movie kapag naglabas pa si Darryl Yap ng panibagong trailer.
Oo nga, kulang pa tayo ng info eh, kaya hanggang sa Pebrero, mga kahalo-halo. Tatalakayin pa natin ang mga susunod na developments tungkol sa pelikulang ito. Siguradong marami pa tayong malalaman habang papalapit ang release date.
Huwag kalimutan mag-subscribe at i-follow kami para sa mga updates at dagdag pang usapin. Maraming salamat sa pakikinig, mga kahalo-halo.
Hanggang sa susunod na episode, paalam at ingat kayo.